Ko nito. Mga ka-P N M, tayo ay pupunta ngayon doon sa tinanim nating pinya. Uh, kanina, nag-grass cutter ako sa gilid at meron po tayong mga nakitang mga bunga. Kaya gusto ko lang pong ipakita sa inyo. At uh, uh, meron po akong base sa akong experience na gusto pong uh, i-share sa inyo. Tara! Kung inyo pong matatandaan, mga ka-P N M, uh, tinanim natin ito ay um, nakita din nyo sa video. Ngayon, gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung sinasabi ko. Tara! So yan yung pinyahan po mga ka-P N M. Tinabasan natin dito sa gilid. So makikita ho ninyo, merong magagandang tubo, merong hindi. Yan po yung experience ko na sa aking pagpagtanim. At nakita ko rin na hindi sabay-sabay ang pamumunga. Tara, puntahan muna natin yung bulaklak. Ito po yung isa sa nagbulaklak ko, tabing-tabi ng daan. Nasasagi siya palagi. Siya pa yung naunang bumulaklak. Bunga. Tapos, dito sa kalagitnaan, hira po mga kabay, kapin mo. So, tingnan mo. Yan. So, ito, ayun. Tapos, ito, nakakatuwa. Eh. Ang ganda ng kulay eh. Tutukan mo yun. Pulang-pula, basta lalabas na yung bulaklak. Lapitan mo. Yan. Eh. Inikutan ko po doon sa gitna. Marami na rin po. Ngayon, ganito po yung gusto kong i-share sa inyo, mga mga kapinya, mga ka-P N M. Kung inyo mapapansin, di ba hindi, hindi po pare-pareho yung laki? Ah, tama po yung ano, yung ah, kumbaga sa umpisa pa lang, tama po yung aking iniisip na yung binhi, pag sobrang liit, wag nang ipilit itanim.
Ay, uh, kasi yung hindi gaanong maliit ay uh, talagang hindi ko na sinali. Pero yung talagang medyo kumbaga bansot or reject na pantanim, dapat talaga hindi na po itanim kasi nasasayang lang yung space. Ang mangyari kasi, tinanim po natin yun dahil nga lahat yun binayaran. Iisang price, yung matino at saka yung hindi, wala man tayong magawa dahil lang dumating yung binhi ay merong sobrang liliit at meron namang malaki. Yan ang nangyari, yung banda dito sa gitna. Ayan. Pero yung pong maganda, magandang similya, ay talagang bunga na siya eh, ano? Oh, ayan. So, yung iba pong nagpipipinya, ay sa mga napapanood ko, para sabay-sabay, ay uh, ini-sprayhan ng pampabunga. So, ito po ay walang spray. Minsan lang po ako naglagay ng abono dito. Ano? Um, isang bisis lang po ako naglagay ng abono. Tapos, yun nga, sabi nila, para daw matamis, bago magbunga, abunuhan. Pero, yun po kasi na-experience natin doon, ayun, mulaklak na ito. Doon sa may gilid ng bahay, sa may gilid ng bahay, hindi naman namin nilagyan ng abono, pero sobrang tamis ng bunga. So, ito, yan, mga kapini mo, yan, mga mga bunga na. Yan, halos tabi-tabi. Meron. Ibig sabihin ay nakita na po natin yung resulta. Ayan, ito, medyo may kugon po. Uh, nag-iba yung kulay. Ganun pa man, may bunga siya. Hindi nga lang natin alam kung malalaki yung ano yan. Yan, yan ay uh, nilinis ko po yung gilid. Kasi yung mga pinakatabi ay talagang ano, talagang hindi na uh, hindi magandang tubo. At inikot ko po kanina doon, talagang ano siya, uh, marami na po talagang bulaklak. So, yun na po ang i-share ko doon sa mga nagbibinta ng mga similya. Ay sana wag naman isama yung ano, yung reject. Kasi dapat yung suhi yung pantanim sa isang puno na may bunga, at least sa uh, isa, dalawa, tatlo hanggang apat. Kasi marami pong suhi yun eh. Pang panlima at yung ano doon, minsan pang apat pa, maliit na. So hindi talaga siya magandang ano, hindi siya magandang pantanim. Ano? So ayan lang ang gusto kong i-share mga kapinim. So antabayanan po ninyo. Nakakatuwa kasi nagbunga na po siya. Ayan. So thank you po. Ang uh, susunod ko
Gay!